ano bang ginagawa mo pagka wala kang ginagawa? Han? Ang paganda ka lang. Han? Wala kang gila! Ha? Ikaw! Malandi ka! Tama na! Siya yung nagbibigay sa akin ng mga dapat binibigay mo habang wala ka. <laughs> ang galing! Ito pala yung nakakaubos ng pera ko. Anong hindi ko nabibigay sa'yo? Ano? Puro kalandian yung gusto mo? Habang ako nagwawadwad sa ibang bansa. Hindi ko kasalanan yun. Kung tutusin nga, ikaw yung may pagkakulang sa atin eh. Sukat ng ka, nandito ako. Tapos pagka nagkaganito, ako ang sisisihin mo. May nabibigay rin siya sa akin, hindi lang ikaw. Ano ba? Ang kapal ng mukha mo. Tapos ito? Itong makatingkiridan to? Ito'y madadatan ko dito? at ano siluhan tapos... to? Ma... Ano to? Pinapayagan mo tong anak mo? Oo, bakit? Tignan mo. Nagdala ng kabit. Ma, ano ba to? Palayasin mo na to. Ano? Ma naman. Ba't mo ko papalayasin? Ako yung asawa ng anak mo. Huwag kang mag-iskandalo dito. Narinig mo diba? Huwag kang mag-iskandalo. Umalis ka na lang. Sige na. Umalis ka na. Sige na. Teka lang! dito! Ano ang pinakain ng babaeng to sa'yo? Umalis ka na lang. Sabi niya, di ba? Sige na. Alis. Araw sa akin! Sa niyo ako! Uy, pasensya ka na ha. Hayaan mo. Hindi ka na niya guguluhin. Ako, okay lang yan ma. naman. Saka, iha. Bayaran na nga pala ng kuryente. Baka naman meron ka dyan. Uy ma, isang ka naman. Ako na bahala. Saka baka may extra ka pa dyan. Kasi Sobrang drain ng buhok ko eh. Papaparlor sana ako. Huwag ka mag ma. Ako bahala sa'yo. Uy, hey, grabe. Nakakahiya na yun ah. Sabi ko sa'yo may. eh. Okay to siya eh. Oo nga eh. Kaya mahal na mahal ko to. Hello? Nasaan ka na ba? tagal mo naman. Sunduin mo na ako dito. Ano ba to? Miss, Parang awa mo naman. Kakapalan ko na yung mukha ko. Gusto ko sanang hiwalayan mo na yung asawa ko. Hiwalayan? Seryoso ka ba? Miss, parang awa mo na. Marami pa kaming plano sa buhay namin. Huwag mo naman sirain sa ganitong paraan. Bakit ka naman gagawin yan? Eh hindi naman ako utu-utu kagaya mo. Tsaka isa pa, ha? tignan mo nga yung itsura mo. Ang losyang mo na, te. Hindi naman siguro na ako magkakaganito kung hindi ako nag-ibang bansa para sa kinabukasan namin mag-asawa. Kaya parang awa na natin. Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan. Nakakadiri. Iwalay mo na yung asawa ko. Gusto kong magsama kaming masaya. <laughs> Narinig ba ba yung sinabi mo? Ako ang mahal niya. Hindi ikaw. Hindi ka niya mahal. Kaya nga ako yung pinakasalan, di ba? At ako ang may karapatan kasi asawa niya ako. Eh ikaw, ano ka? Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no? Sino mas makapal sa atin? Isang malande. Isang makate. Na parang higad. <coughs> Ikirida ka! Wala ka nang magagawa. Kahit anong gawin mo, ako lang ang gusto niya. Tingnan natin. yan natin. May karma ka rin. bye bye Ah, may God. Oh, sige-sige. Tsaka, andito na rin ako sa location. Okay. Ah, uh, miss. Ayos ka lang ba? Eh, nakita kasi kita. Mukhang may problema ka ata eh. tanga, tanga ko. Alam mo yun, tinataguyod ko yung pangarap namin mag-asawa. Tapos matatatnan ko na lang. May iba na pala siya. Iba, ang tanga ko. Nagtiwala ako sa taong, sa taong manluloko. Thank alam mo, miss. Huwag mo sabihin yan. Nagmahal ka lang naman eh. Tsaka, isa pa. Hindi naman ikaw yung may problema. Alam mo, nakakatawa kasi parehas lang din pala tayo ng sitwasyon. Kagaya ko. Iniwan din kasi ako na asawa ko sumama sa, sa ibang lalaki. Kaya ito, nag-iisa, pinipilit mabuhay. Masakit? Oo. Pero, hindi naman yung rason para tumigil tayo sa buhay, di ba? Alam mo, Mandami pang rason para maging masaya tayo. Kailangan natin lumaban. Pero, paano ako sasaya? Kung yung isa sa mga pangarap ko, nandun na sa ibang tao, paano na ako nito ngayon? Di ko na alam kung saan ako pupunta. Pinalayas na rin ako. gusto mo, pwede ka naman tumira sa bahay ko. Kasi may isa pa akong condo na available doon. Tsaka wala namang nakatira doon. Pwede ka doon. Huwag ka mag-alala kasi wala namang akong gagawin masama sa'yo. Eh. Gusto lang talaga kitang tulungan kasi nakaka-relate ako sa storya ng buhay mo. Eh, wala pa naman ng pambayad. Nakakaya naman, nagtutuloy ako doon. Ano ko ba? Hindi naman ako nanghihingi ng anumang kapalit eh. Pero sana, magtuto kang bumangon. Tsaka magsimula ulit. Kahit na ikaw lang. O oh, ano? Nasaan ka na? O oh, magpaganda ka ah. Gusto ko yung naaamuy kita abang naglalakad. O oh, miss na miss na nga kita eh. Sige, mag... Uy, ang kapal pala talaga ng mukha mo eh, no? Sino yung kausap mo? Wala, kaibigan ko lang yun. Mahal? Kaibigan? Kapag pala naman talaga ng mukha mo no? eh. Hindi, di, di, mo lang ano. Ba, kaibigan ko yun, tropa ko yun. Kahit tignan mo pa, oh. Oh, yung cellphone ko, hawakan mo. Binigay ko sa'yo lahat? Ano yung ginagawa mo? Kaibigan ko nga lang yun. Ano ba? Ano mag-aaway ba tayo? Ano ba, diba, Noy? Rinig na rinig ko lahat ng pinag-uusapan niyo. Ano? Umamin ka! Ano? Gusto mo marinig yung totoo? Oo! Pinagpalit na kita kasi boring ka na. Ayoko na sa'yo. Nagsasawa na ako sa'yo. Gusto ko ibang putahin naman. Kapal talaga ng mukha mo! Huh. Simula ngayon, hindi hindi mo na ako makikita. Hindi, lumalis ka. Pakailan ko sa'yo. Nakuha ko na yung mga gusto ko. <laughs> Ayan, sige, dadaan lang. Eh, saan ba talaga tayo pupunta, Jay? Eh, surprise na nga, di ba? Ayun, Ayan, ka na ba? Okay na, ready na ako. Surprise. Sa atin to? Oo. Oh. Naalala mo, di ba? Sabi ko sa'yo, sisipagan natin. Tsaka, di ba, gusto mo magkaroon ng sarili nating business. Ito na yun. Ito na yung regalo ko para sa'yo. Salamat ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam. Ewan ko kung nasa na ako ngayon. Ano pa ba? nga itong dapat mag-thank you sa'yo eh. Kasi... simula nung dumating ka sa buhay ko, ang dami nang nagbago. Lalong-lalo na... ikaw yung pumuna ng lahat ng pangungulila na meron ako. Kaya... salamat. Huwag <laughs> <laughs> kang mag-alala. Promise ko hindi kita iiwan. Ako ba? Mahal kita. <laughs> Ma, ano ba to? Ang dami kong ginagawa na wala ng internet, ma! Ano ba? Naputulan na tayo ng internet. Mapuputulan na lang tayo ng kuryente. Asa na ba kasi si Hazel? Nakipaghiwalay na kasi ako doon, may. Wala eh. Ayoko na sa kanya eh. Nagsasawa na ako doon sa babae na yun. Ang tanga-tanga mo talaga. Bakit kasi nakipaghiwalay ka? Naiinis na kasi ako dun. Sa totoo lang pag nagbibigay sa akin 'yun, ang hirap pigain. Ang dami pang sinasabi pagka mangihingi ako. Tapos ikaw nangihingi mangi ka rin, ma. Alam mo ba? Nakita ko sa Facebook si Eden. Oh. Mayaman na. Balikan mo kaya. Utu-utu naman 'yun, eh. Si Eden? Oo. Mm Hindi -mm. ko alam, ha, pero Sige, susubukan ko. Eden! Sino yung lalaki na yan? Ako yung asawa mo! Eden, baka pwedeng ayusin natin ito. Promise, magbabago na ako. Tumigil ka nga! Eden, ako yung asawa mo. Alam oh, ano ba? Alam kong asawa kita. Pero dati, hindi na ngayon. Prove na yung annulment natin. Alam mo, may second chance. Pero hindi kita ang bibigyan At ito si Jay. Siya na yung bago kong mapapangasawa. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Paano naman ako? Idin, e ang dami naming bayarin. Kailangan kita. Nakakatawa ka? Ano? Iaasa mo pa rin sa'kin? Nasaan yung kabit mo? Di ba mas mahal mo siya kaysa sa akin? Hindi yun. Nagkamali lang ako nun. Ikaw ang mahal ko. Alam mo, magpakalalaki ka nga. Huwag mong iyaasa sa mga babae yung responsibilidad na dapat sa'yo. Tol, pasensya na. Hindi mo alam eh. Pasensya. Ang sabihin mo, batugan ka at wala kang silbi. Tama na, Jay. Eden. Tama na. Wait. Itong tandaan mo ah. Huwag na huwag ka nang magpapakita sa amin.